Isang Philippine Coast Guard rescuer ang namatay matapos tangayin ng rumaragasang ilog sa kasagsagan ng search and rescue operation sa bayan ng Tubao, lalawigan ng La Union kahapon September five. Isa si Coast Guard Petty Officer third Class Ponciano Nesperos sa mga miyembro ng Special Operations Group Northwestern Luzon Command ng Philippine Coast Guard na rumisponde sa drowning incident sa Sitio Daeng kasabay na nagpapatuloy na sama ng panahon. Pagdating sa lugar ng insidente, dahan-dahang tumawid si Coast Guard P O three Nesperos upang isecure ang safety line sa kabilang bahagi, ngunit nawalan siya ng balanse at tuluyang tinangay ng rumaragasang ilog. Sinubukan siyang iligtas ngunit wala siyang malay nang ma-recover ng Philippine Coast Guard S A R Team. Agad siyang dinala sa La Union Medical Center upang makatanggap sana ng tulong medikal, ngunit dito dineklara siyang dead on arrival. Agad ito pinagbigay alam naman ng Coast Guard sa kanyang mga mahal sa buhay at patuloy ang koordinasyon upang maibigay ang kinakailangang tulong sa kanila. Kasama na dito sa I F M Dagupan, ito si Idol Badz Agtalao, Tatak R M N.